Matyagang binabantayan ni Felisa ang walang malay na ama ni Ara. Nakikita niyang panay ang daan ng batang ginang sa kanyang pinagtataguan, sa anyo ng itim na aso. Naaamoy ni Isandra ang mahina niyang samyo, ngunit ang bakas niya upang siya ay matagpuan ay hindi nito masumpungan. May ilang minuto itong nawawala sa kanyang paningin, tapos ay babalik. Marahil napag-alaman na rin nito na dinukot ang kanyang anak, sapagkat naiwan ang samyo ni Ara sa lugar na tinambangan nila Lorena ang dalagita. Sumaglit siya roon sandali upang putulin ang samyo sa hangin at burahin ang bakas sa lupa. Bagamat may mumunting takot na bumabangon sa kanyang dibdib tuwing nakikita ang kudayon, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagmamalaki. Tunay nga na malakas ang antas ng kanyang natatanging kakayahan, sapagkat nahilo niya ang pinakamataas na lahi ng aswang. Noon pa sinasabi na nila Dario na kakaiba ang kanyang kakayahan. Hindi siya naniniwala sapagkat iniisip niyang baka inuuto lamang siya ng mga ito. Sapagkat nalalaman niyang ang paborito ng dalawang amo niya talaga ay si Lorena at Aida. Parang pakonsuelo de bobo lang ba? Upang hindi siya tuluyang magdamdam o maisipang tumiwalag sa munti nilang harem. Ngunit ni minsan, mula nang sumapi siya sa grupo nila Dario, hindi siya nakaisip na lisanin ang kanilang sirkulo. Sa piling lang nila Samuel at Dario, nararamdaman niyang kailangan siya. Oo nga, marahil dahil sa taglay niyang kakayahan, ngunit tuwing minamahal siya ng mag-ama, sa bawat yakap, sa bawat halik, nararamdaman niyang walang pilit, hindi siya pinandidirian. Oo nga't inaaway siya lagi ni Lorena, ngunit nag-iiba ang asal nito sa kanya kapag katulong na niya itong paligayahin ng mag-ama. Nalilimutan niyang hindi naman siya talaga maganda. Nalilimutan niya ang lahat, ang panliliit sa kanya at panghahamak noon ng mga taong nagpalaki sa kanya at ilang kumupkop nung siya ay nagdadalaga. Kaya kahit alam niyang hindi niya mapapantayan ang ganda ni Lorena, ang talino ni Aida, ang mahalaga, tanggap siya ng mag-ama. At unti-unti, natatanggap na rin niya ang sarili. Saglit niyang naisip ang kakayahang tumindi, lalo nang siya ay maging aswang. Kakayahang nakakapagbura ng bakas sa hangin at lupa. Kaya niya ring burahin ang bakas ng iba na nais niyang itago. May sabulag siyang kinaya ang pinakamalakas na patibong sa arko ng mga kudayon. May kakayahan na rin siyang itago ang ilang nilalang sa kanyang baluti at hindi sila masumpungan hanggat gusto niya. Ngunit tulad ng ibang talento, tulad kay Aida, meron na rin siyang kahinaan. Meron ring butas ang kanyang kakayahan.
Nawawala ang bisa ng kanyang baluti kung mapapatakan ito ng dugo. Gagana lamang kung tuluyang mahuhugasan ng tubig o tuluyang mawawala ang bahid ng dugo sa kanyang baluti at katawan. Kaya kailangan hindi siya masugatan o matalamsikan man lang ng dugo tuwing ginagamit niya ang baluti. Sa pagbubura naman ng bakas at samyo, wala pa siyang nakikilalang aswang na naamoy siya tuwing nagbubura siya ng samyo o nakapaloob sa baluti. Ngunit ang mga kudayon, nagagawa pa rin siyang malanghap. Iba daw kasi talaga ang ilong ng mga kudayon, kaya hindi katakatakang sila ang nasa tuktok ng makapangyarihang lahi ng mga aswang. Idagdag pang puro sa pinakapuro ang dugo nila Isay, na minana naman ngayon ni Ara. Isang mahinang buntong hininga ang hindi maiwasang pakawalan ni Felisa. Isa lang ang gumugulo sa kanya ngayon. Nagugutom na talaga siya. At hindi pa nagpapadala ng mensahe ang mga kasama niya. Napatingin siya sa tatay ni Arang walang malay, di kalayuan sa kanya. Hindi nakatulong ang pagpipigil niya sa gutom sa lalaking pinagmamasdan at pinatulog. Ngunit bilin nila Dario hanggat wala pang utos, huwag patayin ito o huwag gagalawin. Gutom siya, oo, pero nananaig ang utos ng mag-ama. Ayaw niya, nila na pasamain ang loob nila Dario o hindi sundin ang mga bilin nila. Lubos nilang sinasamba ang mag-ama kaya hindi siya ang bubuwag sa utos o hindi siya ang mauuna. Isa pa, kung pipiraso siya ni uminom ng dugo sa ama ni Ara, masisira ang baluti, mapapatakan ng dugo, at parang hiniling na rin niyang mamatay kung mangyayari iyon. Alam niyang hindi siya bubuhayin na matagal ng nanay ni Ara. Iniwas ni Felisa ang malagkit na pagkakatitig sa katawan ng natutulog na tatay ni Ara. Hindi niya maiwasang panginigan ng laman. Panay ang kanyang lunok habang dumaraan ang sandali. Lalong kumakalam ang kanyang sikmura. Nanginginig na ang kanyang mga kamay. Kinuha niya ang cellphone sa bulsa. Muli siyang nagpadala ng mensahe. Caps lock. Gutom na gutom na siya. Aniya bago sinend kay Aida. Hindi pa nakakababa ng tricycle, nagbayad na agad si Caridad. Tumigil ang sinasakyan niya sa arko ng Santa Cruz. Hindi maipinta ang muka na panay ang singhot sa hangin. Sapagkat putol-putol ang samyo sa ere, ngunit sa lupa, walang bakas. Nang tuluyang makalayo ang sinakyan tricycle, initsa ni Caridad ang sapin sa paa at mabilis na tinakbo ang bahay nila Isandra.
Hindi niya maiwasang mapamura ng mapansing may mahinang samyo na naiwan sa loob ng arko. Ngunit putol-putol pa rin na tila ba nangaasar. Samyo ng mga ordinaryo. Burak, malansang nabubulok na dugo kasama ang samyo ng kanyang apo at ni Isay na halatang panay ang ikot sa lugar. Tuluyan na ngang nabubura ni Isandra ang mahinang samyo gawa ng pagpabalik-balik sa pagpaparoon at pagpaparito. Saglit pa nakita niya ang malaking asong itim na si Isay, patakbo sa kabilang ibayo. Agad niyang hinuli ito sa paghablot sa buntot. Nagulat pa ang nasa wangis na hayop na si Isay, ngunit nahagip ang wisyo bago siya sakmalin. Mula sa pagkakahawak sa buntot, niyakap niya ang hayop. Mahigpit, isang paraan na mabisa kay Isay upang kumalma. Saglit lang, bumalik ito sa taong wangis. Umiiyak, natataranta, at tila pahulagpos na ang hibla ng katinuan sa sarili.
Yung, yung mag-ama ko, Nay, nawawala. Wala akong makuhang bakas.
Anito, na bahagyang sumigok pa. Tila nanlambot si Caridad. Tumingin siya sa ere. Sinubukang sundan ang putol-putol na samyo ng ordinaryo. Ngunit wala. Wala talagang maituro na landas. Sinubukan niyang humanap ng bakas sa lupa. Kahit sa arko pa lang burado na ang mga bakas ngunit wala talaga. Napailing si Caridad. Kakabalik pa lang niya sa dalawang linggo halos na pagkawala. Wala sa sariling nahaplos niya ang mga brasong may naghihilom na mga kalmot. Galing siya sa madrama at masidhing engkwentro. At heto naman ang sumalubong sa kanya.
Hindi ako makaalis sa lugar, Nay. Naamoy ko si Poldo at saka si Ara. Pero hindi ko alam kung saan banda.
Napapasabunot sa buhok na wika ni Isandrang napaluhod na sa lupa. Hindi maiwasan ni Caridad na mapasingasing. Kilala niya ang anak. Si Ara at ang asawa nito ang kahinaan ng nag-iisa niyang anak. Hindi ito nakakapag-isip ng matino kapag nag-aalala at natataranta. Ganitong ganito ito noon nang maabutan niyang naaksidente ang amain nito. Tingin niya, ang takot na iyon ay lalong sumidhi ngayon. Ang tanging kahinaan ni Isay sa katawan, bilang tao at bilang aswang.
Tulungan mo ko, Nay. Tulungan mo ko.
Tila nauupos na samo nito sa kanyang ina.
Nag-vibrate ang cellphone ni Felisa sa bulsa. Agad niyang binasa ang mensahe. Tila nabunutan ng tinik sa lalamunan ang dalaga sa text na nabasa. Si Aida ang nagpadala ng mensahe. Pinapapunta siya sa isang tagong lugar upang makakain. Kasabay ng bilin na mag-ingat sa pagsalisi at itago pa rin ang tatay ni Ara, na agad niyang nakuha. Kung hindi matatagpuan ni Isay ang asawa nito, hati ang isip nito at lalong matataranta kung saan hahagilapin ng mag-ama. At nakikita niyang bagamat malakas itong lahi ng aswang, may kahinaan ito na tumatalo sa sariling isip na mag-isip ng matino. Ang mga mahal sa buhay. Hindi niya ito masisisi. Iba talaga kapag mahal sa buhay ang damay. Gugunaw ang mundo. Sandali siyang nagmasid. Nang masiguradong wala pa rin ang ginang sa paligid, ay agad siyang naglapag ng bagong yapak sa lupa. Agad natanggal ang baluting gamit sa sarili at muling humalo ang samyo niya sa hangin. Bago muli niyang binura ang mga bakas ng paa. Sa ginawang iyon, muli siyang nawala. Kailangan niyang gawin ang paraang iyon upang maihiwalay niya ang sarili sa taong nakabalot pa rin sa kanyang baluti. Sa ganoong paraan, makakaalis siya sa teritoryo ng Malaya at mananatiling nakatago ang ama ni Ara sa paningin nila Isay. Sadyang makapangyarihan ang kakayahan niyang pagbubura ng bakas. Tangan nga lang at kailangan maingat siya sa ginagawa. Isang pagkakamali lang, maaari niyang ikapahamak iyon. Nang masigurong kumapit na muli sa kanya ang baluti, ay mabilis na siyang nanakbo. Gutom na talaga siya. Hindi niya alam kung hanggang kailan niya mapaglalabanan ang makasama ang tatay ni Ara. Maigi na lang talaga sumagot sila Aida agad. Kumalma ka, Isay. Utos ni Caridad sa anak na bagamat nakaupo at kipkip ang bawat dulo ng malapad na alampay sa hubad na katawan, ay nanginginig pa rin sa taranta. Nasa loob pa ng teritoryo mo si Poldo. Ginamitan lang na mataas na antas ng sabulag. Magaling ang mga putok sa buho. Pinlano nila ng maigi. Natigil ang pagsasalita ng matanda nang muling umigting ang samyo ng ordinaryo sa hangin. Ang samyo ni Felisa. Maging si Isay ay natigilan, ngunit agad ring nawala ang samyo. Kagaling. Hindi biro ang antas ng sabulag at pagbubura sa bakas. Naiiling na wika ni Caridad.
Ano ho? Tanong naman ni Isay. Iyon lamang ang tanging paliwanag kung bakit napuputol sa ere ang kanilang samyo at nabubura ang kanilang bakas kung susundan. Hindi malalakas kung pisikal na katawan ang pagbabasehan, ngunit bumawi sa kanilang mga natatanging kakayahan. Ani Caridad na saglit nag-isip bago inalalayan ang anak na tumayo. Bumalik ka sa lugar kung saan nakatining ang samyo ni Poldo. Siya ang unang dinukot. May kukunin lang ako sa bahay. Ani Caridad na mabilis tumakbo. Sumunod naman si Isay sa utos ng ina. Tatlong lalaki ang walang malay na dinala ni Aida sa kanilang kubo. Agad pinagsalusaluhan nila Samuel, Lorena at Dario. Si Aida naman ay tapos ng kumain at nagpresintang magbantay sa nakataling si Ara. Naabutan niyang gising ang dalagita. Punong-puno ng pasa ang katawan nito at ilang sugat. Nang maulingan ni Arang dumating siya, tinuon nito ang nanlilisik ng mga mata sa babaeng ordinaryong napangiti na lang. Kung totoo man ang salitang nakakamatay ang masamang pagtingin, malamang tumimbuwang na si Aida. Kasalanan mo yan, hindi mo kasi piniling magpayanggaw noon, o di sana hindi ka namin kayang lapitan. Uwi kang paninisi pa nito sa dalagitang bagamat walang sinasabing anuman, panay naman ang agos ng luha sa bawat pisngi. May sasabihin sana si Aida pa, ngunit biglang sumulpot sa harapan niya si Pelisang abot-abot ang paghingal. Bagamat naigtad si Aida sa paglitaw ng walang ano-ano ni Pelisa, hindi naagaw niyon ang atensyon ng dalaga sa kanya. Oh, kamusta? Maingat ka ba? Tanong agad ni Aida sa kakarating na babae. Imbes na sumagot, natutok ang mata ni Pelisa sa dalagitang nakatali. Hindi nito maiwasang mapalunok. Bahagyang dinaanan ng habag ang mga matang kulay pula. Napakabango pa rin ng dalagita. Dangan nga lang at nahahaluan na ito ng samyo ng mga kasama niya. Hala, bakit naman sobra niyong nilamog? Nakangiwing tanong nito, bagamat panay ang lunok ng laway. Umismed si Aida bago ipinakita ang napuruhang nakabalot na leeg sa kasama. Lalong ngumiwi si Pelisa. Kahit may kakayahang magpagaling ng mabilisan si Samuel, halatang hindi agad tumalab iyon sa pinsalang natamo ni Aida. Siya ang gumawa nito. Nahirapan kaming mabitbit siya rito. Si Lorna nga, nadali pa yung leeg tsaka yung braso. May dalang asin na may halong kalamansi ang diputa. Saka kahit anong tali namin, pilit lumalaban yan. Kaya ayan na nga pala niya. May yamot sa tinig na lahad ni Aida.
Muling napatingin si Felisa sa dalagang hindi maputol-putol ang tingin kay Aida. Wala siyang masabi. Tila kasi kahit lamog ang katawan ng dalaga, maging ang mukha nito ay puro pasa. Litaw pa rin ang angking ganda nito. Alam niyang matatagalan bago magsawa ang mag-ama sa panibagong miyembro ng kanilang harem. Ang susunod na plano pala, ipapasa mo muna sa akin ang kakayahan mong baluti, tapos ako na ang papalit sa'yo sa pagtatago sa tatay ni Ara. Ikaw naman, sasama ka na sa pagbaba nila sa Antipolo bukas ng hapon. Kumain ka na muna. Papalitan kita bukas ng tanghali. May gagawin lang kaming importante. Tapos ako na lang ang susunod sa inyo. Wika ni Aida kay Felisa. Nakita ni Felisang nanlaki ang mga mata ni Ara nang marinig ang hinayag na plano at pagbanggit sa kanyang ama. Ang matalas na pagkakatitig nito kay Aida ay nalipat kay Felisa. Ewan ba niya, ngunit kahit nakatali ang dalagitang dinukot nila, tila nangalisag ang kanyang mga balahibo sa braso nang salubungin ang nalilisik nitong mga mata. Aba, mahal ka na rin niya, Felisa, oh. Nang-aasar na wika ni Aida sa kasama na muling napalunok. Binaling ni Aida ang atensyon kay Ara. Oo, tama ka. Nasa kamay namin ang ama mo at ilalaman namin siya sa tiyan bukas. Nang aasar pang wika ni Aida, na lalong pinanlisik ng mga mata ni Ara. Binalik nito ang tsokolating mga mata sa kanya. Namaywang lang si Aida bago binaling ang sarili kay Felisa. Sige na, kumain ka na. Tapos bumalik ka agad sa teritoryo nila Ara. Babalitaan kita agad kung may pagbabagong mangyayari. Pagtatapos ni Aida na agad sinunod ni Felisa. Wala siyang komento o alinlangan kapag si Aida ang nagsalita, sapagkat ito ang utak sa kanilang tatlo. Si Lorena ang pain, si Aida ang utak, at si Felisa ang tagalinis ng kalat. Ang samahan nilang tatlo ay pinupundasyon ng pagmamahal nila sa mag-ama. Kahit madalas nagkakairingan si Lorena at Felisa, alam nilang wala silang hindi gagawin para sa mag-amang minamahal at sinasamba nila ng labis.